Pakita ko sa inyo mga kaloys para malinaw kasi paulit-ulit eh. Okay. Saan ba yun dito? Ayan, oh. Yan po ang reason ko. Okay? I hope you will understand. Ayan, oh. Yung naging kaibigan kayo, dahil akala mo pareho kayo ng na para sa interest ng bayan. Yun pala, interest ng kaibigang politiko ang inuuna. Feeling na budol, di ba? Hindi pa ba yun malinaw? Eh, yung iba sabi, magkano ang binayad ni Liza? Eh, si Liza Fer, <laughs> kalaban pa rin yun. Diba? It's budol versus budol. Wala akong kinampihan sa dalawang grupo ng mamanggaan ngayon. Marcos versus Duterte, wala akong kinakampihan. Okay? Wala. Even yung mga pink, actually, ang mga pinklawan ngayon, eh, kasama na dun sa camp ni Marcos eh. Tapos hindi pa yung nakikita ng mga DDS? We, hindi nakikita na yung mga stand ng mga ano, pinklawan ay nasa Marcos. Eh, hindi naman maglalakas ng loob yan si Trillanes saka si Leila de Lima kung walang basbas. Okay? Tungkol dun sa ICC. Ano, nagbubulag-bulagan kayo? Or talagang syunga lang kayo? Sabi ni Lichen, Rainier, sobrang galit ni Glenn Chong sa Smartmatic kasi yun ang suspect na pumatay ng driver niya na BFF niya for 10 years. I don't think so, mga kalis. Hindi nga ako naniwala yan eh. Paano niya i-link yung Smartmatic? Kasi nga kung galit ang Smartmatic, bakit hindi nila siya tinira? Bakit kailangan pa yung bodyguard niya? It doesn't make sense. Ang analysis ko mga kaloys. Sabi ni Liz, ang pinakahihintay ko lang talaga ang Polvoronic video, Roy. Maniniwala kayo doon? Diba? Maniniwala <laughs> kayo doon? 10 million Polvoronic video? Kailan ilalabas yun? Pag na doon na yung warrant of arrest? Diba? Bakit ang tagal nila ilabas yun? Sasabihin na kailangan ng 10 million. Come on. Gusto nyo isa-isahin natin yung topic niya na hindi siya bumingo? Gusto nyo ba yung ganun mga kaloys? Hmm? Ilista natin. Sabi ni Ron, Sir Kaloy, ano bang kaso ni Maharlika kay Abel? Ang kaso po niya is, ano mga kaloys, slander. Okay? Kasi nga, sinearch ko dito mga kaloys, wait lang ha. Sinearch ko dito yung, ano mga kaloys, yung, Yung sa US na ano, mga kaloys,
Hindi naman slander eh. Tama ka. Iba yun, parang defamation, defamation case yun eh.
US District Court of California, defamation case. Okay? So, sabi dito mga kaloys, kasi di ba ang libel is written, ang verbal is slander. So there are two types of defamation, libel or slander. Okay, share ko na lang ito sa inyo mga kaloys para may idea kayo kasi ni-review ko rin eh. Okay? Anong kahinatnan ng kaso? Okay? So yan no. Di ba slander? Okay, verbally. Eh di ba hindi naman niya sinulat yun, sinabi niya, di ba? So may dalawang klase ng defamation, libel at saka slander. Hindi naman niya sinulat, slander yun mga kaloys. So defamation nga yung major, main na parang category. Tapos may sub, okay? Slander. Sobrang linaw. Yan. Di ba? Yan yung way na i-defend niya yung kaso ng libel. Okay? So anyway mga kaloys, balik tayo dito. So at least I hope malinaw na yan mga kaloys. Okay? Na, di ba? Yun na nga, nagtanong ako, Pebbles, na kayo gumastos, kaya ko gumastos sa LA. Huwag mong isumbat yung pag-invite nila, gumala at manlibre ng pagkain. Sila po nag-offer. Kaya nagtatanong po ako sa inyo, okay, ang katanungan po natin, kung ikaw po, okay, kung ikaw po nasa situation, okay, ang katanungan po natin, live survey, tama ba na manumbat ka sa panlibre mo na ikaw naman nag-offer in the first place? 76% nagsabi na hindi. Okay, 24% nagsabi ng oo. Kung anong sagot niyo dito mga kaloys, ilagay niyo dyan sa chat box. Kung anong reason niyo, bakit mo susumbatan? Ikaw naman nag-offer. Right? Bakit hindi mo susumbatan? Ikaw naman nag-offer. Sabi ni Chelsea, Glenn Chong ba ang ibig mo sabihin na politiko na kaibigan ni Maharlika? Yeah. Yan din yung reason kung bakit nag-away sila ni Liza, di ba? Di ba nag-gets mga kaloys? And yun din ang reason kung bakit umalis ako sa grupo nila.
So, kung sino-sino na yung tinitira mo eh. Baka Parang tinanggihan ka lang sa mga kuwan kasi yung project mo eh. Kaya ganyan ka, i-ignore ka lang nila.
BFF. Okay? Tapos sabihin na, oh, nagselos ka lang kasi may red carpet. Simpleng tao lang po ako, Kaloys. Okay? Ano, kumbaga, Boy Scout. Okay? Bakit Boy Scout? Kasi nga, ba, hindi ka maarte kahit saan, basta makatulog ka, di ba? Kaya nga, kung titingnan yung mga Kaloys, yan, no, nag-hostel lang po ako. Okay? Sobrang mura po niyan. 54 lang, tapos 30. Nakita niyo naman, di ba? Yan, no? Kasi ang gagawin ko lang, pag mag-travel ako, matutulog lang naman ako. Pagising ko, gala ka agad. Okay. May ano siya, kung sasabihin niya na may health certificate ako, na may ano ko, may problema ako sa utak, kailangan din niya i-prove yun sa court. Kailangan din niya i-prove yun sa court. Now, Chiki, my challenge to Banat By, bakit ayaw niyang kasuhan si Niño Barzaga? Ang reason ni Banat By, kasi may sira daw sa ulo. Come on. Kasuhan mo muna, gawin mong kasuhan, and let Niño prove himself sa court na may topak nga siya, nabaliw nga siya. Pero hindi mo gagawin yun. Kasi may evidence si Niño, yung recorded. Diba? Oh. Hamunin mo, Chiki, nakasuhan si Niño Barzaga. Hindi niya kakasuhan yan. Kasi may alas si Niño. Sabi ni Juan, baka tatakbo si Vic. Yun na, walang panindigan yan, mga kaloys. Walang panindigan yan. Okay? Sabi ni Demi Debbie, sa opinion niyo po, corrupt po ba? Yes! Yes! Okay? Kasi mga kaloys, kung ikaw po hindi corrupt, alam mo yung MOE na walang resibo. At ang intention mo talaga ay paglaban yung interest ng bayan, mag-react ka na doon. Kaso hindi ka nag-react eh. So nagpalamon ka sa corrupt na sistema. As simple as that. Di ba? Kasi kung honest ka, mag-react ka, uy, wait! Bakit itong MOE? Halimbawa, first day mo, di ba? Sa Congress. Eh wait, bakit walang ano tayo? Bakit hindi tayo nagbibigay ng resibo sa taong bayan? Nakakahiya naman. Ganun ang honest. Pero kung sabihin mo, oy, wait! Di ba? Ay, okay pala na ganito. Di ba? Ang sarap naman ng buhay dito. Di ba yun yung sinabi ni ano, ni Bato de la Rosa? Kung ganyan kayo, suportahan niyo pa rin yung mga dishonest.
Eh, nasa sa inyo yan. Okay? At hindi rin kayo pwede sa Project Kabayanihan. Kasi corrupt ang utak. And that's the reason also na hindi pwede si Maharlika
May saltik ka na eh. Tingin sa mga sinasabi mo, parang may saltik ka na sa utak mo.
or si Glenn Chong na makasama dito sa Project Kabayanihan kasi may mga vested interest sila. Nasa rule po na bawal ang mga ex, a politician, or current na mga politicians. Bawal din yung mga vloggers na may sinusuportahan ng mga politiko. So, hindi makapasok sila. Di bali na magsimula kami sa small group pero honest na mga tao. Okay? Bibinggo ako dyan, mga kaloys. Kahit kayong mga bashers, makikinabang din kayo dito sa
Grabe, delikado yung tingin sa iyo, Loy.
Project. Do you think kung na-appoint si Glenn Chong, ganun pa rin ang sasabihin niya? Hindi. Andun na yung kanya eh. Maliligwak yun kung kalabanin niya si Liza. Right? Now, my question sa inyo mga kaloys, are you really for the interest of the Filipinos? Dun sa mga taxpayers na nagbabayad? Or interest ng mga ano nyo, mga idol nyo, ng mga vloggers na may connect sa mga politiko? It's really up to you. Kung ganun ang mindset nyo, then Project Kabayanihan is not really for you. And this channel is not really for you. Sorry. Okay? Doon na lang kayo makinig. Okay? Tapos walang iyakan kung nabudol kayo, ha? Okay?
Taas, taas ang tingin sa eh.
So anyway, mga kaloys, yun lang. At least napakita ko ng resibo. And then, next time, Pebbles, di ba? Bago ka magsalita, alamin mo muna yung side ko. Or humingi ka ng ano, ng resibo.
Tama naman sinasabi ni Pebbles eh, na parang may tinanggihan ka lang isang beses, nagalit ka na eh.
Eh, sabagay, sanay ka na na walang resibo, di ba? Yung asin na eh. Kailan nyo ilabas yung asin? Ni Imee. Diba? Budol din kayo kung hindi nyo ilalabas yan. Budol. Tapos gusto nyo makisama ako sa inyong pambubudol?
Bodo.
No way.
Eh, gusto mo ring budolin sila eh, hindi mo pabudol sa'yo. Yun, galit na galit ka na. Nang ano, matalino sila eh. Kaya ayaw sila mapabudol sa'yo. Kaya ang ngawaw ka na ngawaw da.
Magkanya-kanya tayo. Huwag niyo kami sama sa kalokohan niyo. So yan, last natin na ano mga kaloys dito sa katanungan natin, okay? Ang katanungan po natin napaka-importante. Doon malalaman ko ano kang klaseng pagkatao. Tama ba na manumbat ka sa panlibre mo na ikaw naman nag-offer in the first place? 75% ng ating viewers nagsabi na hindi, 25% nagsabi na oo. Sagot ko
Maraming salamat kahit walang nanood, mga kasangga, okay lang. At least nakatapos ko sa mga reaksyon na ni Bagong Lipunan. Maraming salamat at bye-bye.